Isang beautiful Friday morning sa inyo, mga kakape at kabalitaan. Hatid ko sa inyo ngayon ang ilang makasaysayang impormasyon tungkol sa araw na ito. Una na riyan ang pagdiriwang ng International Women's Day. Taong 1975 nang sinimulang ipagdiwang ang Araw ng Kababaihan sa pangunguna ng United Nations. Sa pagpapatibay ng resolusyong nagproklama ng selebrasyong ito, binigyang diin ang papel ng kababaihan sa pagkamit ng kapayapaan at pag-unlad sa mundo. Taunang kinikilala ang kababaihan sa mga karangalang nakamit nila ng walang diskriminasyon. Huli naman sa ating history trivia, ang kaarawan ng sikat ng manikang si Barbie. 1955 nang i-display ang unang Barbie doll sa isang American Toy Fair sa New York City. 11 talampakan ang taas nito at may mahabang blonde hair. Hinango sa isang adult woman ang pisikal na anyo nito. Ang co-founder ng Mattel Incorporated na si Ruth Handler ang nasa likod ng Barbie dolls. Naisip niyang gumawa ng manikang gaya ni Barbie para makatulong sa mga batang babaeng nangangarap ng maging ganap na dalaga. Ginaya ang itsura ni Barbie sa isang manikang may pangalang Lily na base sa German comic strip character. So that's it for our history lessons today. Have a restful weekend po mga kakape at Happy International Women's Day sa ating kababaihan.